Look, say hi. Look, say hi, Dabarkads. Hi, Dabarkads. So cute.
Pagkatapos make-upan ni Atasha para sa shoot ng kanyang commercial na shampoo, ay nagpapapicture muna ito sa kanyang mga makeup artist.
Second shot. Asan sila Lian? Third shot. Hello? Fourth shot. Bye.
Hataw sa energy naman pagdating sa pag-hosting si Atasha sa programang Eat Bulaga, talagang lumalabas din ang kakulitan nito.
Dabarkads, let's twist again! Let's go!
Sa dressing room, nagkukulitan naman sina Atasha at ang kaibigang si Raisami. Kapag sila lagi magkasama, laging tawanan ang dalawa.
Abangan niya ha.
Eto na.